Hello, mga kapitsay!
Hello mga kaugs!
Ako po si Lola Vlogger,
Ako naman po si YourMayores.
Aling Bilin, Pitsay Queen.
Today gagawa tayo ng masarap na cassava cake.
Gamit ang simpleng ingredients at mura.
Masarap pang merienda at syempre pwedeng pang negosyo.
Kaya, mga kapitsay,
Atin na pong simulan mga kaugs! Goro na!
gora na! Maggata po tayo ng nyog kasi kailangan po natin sa gagawin natin yung gata at lalagyan natin ng maligamgam na tubig. Mga kapitsay, lalagyan na po natin ng maligamgam na tubig. Kapag po kulang yung tubig, dagdagan po natin ng tubig na kaunti. Mga kapitsay, pagkatapos pong malagyan ng tubig, lamas-lamasin po natin para lumabas po yung unang gata.
Ayan, syempre mga kaugs, mga kapechay, kailangan natin ng gata. Kailangan pigang-piga. Ayan, siguradong masarap ang ating magiging merienda. Di lang merienda yan, pwede syempre yan pang negosyo.
Mga kapitsay, kapag kukulangin po yung unang gata, maggata ulit tayo ng pangalawa.
Ayan, syempre, pag maggagata tayo, syempre kailangan natin dito ng lakas. Kailangan magaling tayo pumiga.
Ito po, mga kapitsay, ito po yung ating gagawin na ingredients. Ito po ang tinatawag na kasaba. Pero sa Tagalog po, kamuting kahoy.
Ayan, ang haba, ang taba.
Siyempre po, una po natin gagawin, kakayurin natin, kakaskasin natin sa matalim na kayuran.
Syempre, medyo mahirap ito. Kung meron tayong food processor, pwede natin gamitin. Syempre, ayan, alisin natin yung pinakagitna, yung ugat. Kasi mapait yun.
Ayan, hiwain natin na maliit. Padaliin natin yung trabaho kasi pag nagkaskas tayo or nagkayod tayo, medyo matatagalan tayo.
Mga kapitsay, ito na po yung ating giniling o kinayod o kinaskas na kamuting kahoy. Ito po ay pipigaan natin ng konti para hindi matigas pag naluto.
Ayan, so habang nagpipiga si ating kapechay, gagawa na tayo, magkakaramelize na tayo ng sugar sa ating pan na gagamitin. Ayan, 1/4 cup lang hanggang 1/2, depende sa dami ng gusto nyong sugar. So habang nagkakaramelize tayo ng sugar, wag nung hinahalo ng hinahalo kasi once na mag-melt siya, babalik siya, magiging sugar ulit siya, magiging granules ulit siya. Ayan, mas maganda yung medyo paganyan-ganyan lang. Para lang tayong gumagawa dyan ng leche flan.
Ito na mga kapitsay, yari na yung ating titimpla na.
Ayan na!
Ito na yung ating exciting part ng ating gagawing cassava cake.
Titimpla na natin! Ayan, maglalagay tayo ng 1 1/2 na sugar dito sa ating 6 cup na kasaba. Ayan o. Pagkatapos, syempre, para mas lalong masarap, maglalagay tayo ng vanilla essence na mula sa Greenhouse. Napakabango nito.
Mga kapitsay, maglalagay po tayo ng 5 cups na purong gata. Kapag yun kinulang, pwede pong ilagay natin yung pangalawang gata.
Kapag nahalo ng maigi, syempre, lalagyan na natin siya sa ating prepared pan. Ayan, di-divide lang natin yung ating mixture sa dalawa. Bali, dalawang recipe yung ginawa natin, mga kaugs, mga kapechay. So, i-divide, check nyo na lang sa description box yung ating recipe. Ayan, syempre, tatakpan natin siya ng foil. At pagkatapos, isasalang na natin sa ating steamer.
Mga kapitsay, ito po ilalagay natin sa steamer ang pasisingawan ng 45 minutes hanggang isang oras.
Ayan! Siyempre, luto na siya after 40 to 45 minutes. Papalamigin lang natin ito. Kitang-kita mo yung gata sa ibabaw, di ba? Ang sarap! Amoy pa lang! Siguradong mapapaugs ka na naman ito. Ang sarap, ang lambot. Siyempre, papalamigin muna natin to. Pag napalamig na natin, bakit natin pinapalamig? Pinapalamig natin to para mag-set siya, hindi siya sabog pagka in-invert natin sa ating lagayan. Kasi medyo malambot siya. Ayan. Ooh, ang ganda! Wow!
Ito na mga kapitsay, luto na at napakaganda at tingin pa lang napakasarap na. Ito.
Ayan mga kapechay, halina at atin ang tikman. Napakasarap, amoy pa lang, siguradong mapapaugs ka na kagad. Kaya tara na, tikman na natin! Ang sarap! Sana po masubukan ninyo ang ating cassava cake bars. Napakasarap, pang negosyo at pang merienda.
Mga kapitsay, subukan niyong gumawa na ito at napakasarap.
Ito na mga kapechay, huwag niyo kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe para sa marami pang recipe ni Lola Vlogger.
At siyempre po, kasama ko si YourMayores.
Hanggang sa muli mga kaugs!
Hanggang sa muli, bye-bye!